Hello guys, good morning! So ngayong araw na to, itong araw na to ay chance natin magsunog ng ating natirang mga ano ng kahoy guys kasi umuulan. Ay, umuulan na. Teka, bilisan natin. Habang mahina pa yung ulan, sunugin natin yung kunting ano guys, mga ka, mga dahon na, na nalaya na ba? Teka saglit guys. Mag-decide ako na patuloy ko, susunugin ko guys habang may ulan kunti. Para kung sakaling lalakas, biglang lumakas yung ulan, tingnan nyo guys. Tapos tumili, tumila na naman. So magsunog tayo habang uulan siya para hindi tayo mahirapan magpatay ng apoy pag malakas yung apoy natin guys. Chance na natin. Doon tayo sa kabila nung, nakara, nung nakaraan, diba? Ngayon naman dito na naman tayo kasi ayan. So, i-ano natin guys. Ayan, tumila yung ulan. So, ayan, ano natin. Bilisan natin. Bilisan natin guys. So, successfull ang ating pagpuproning ng ating first time kong nagputol ng mga kahoy. Yung prutas natin. So, may tumubo na siya, ganyan kal-, kay kaliit. Yung ating diwa, yung lungkwat. Lungkwat ba yung tawag nun? Tumubo siya guys. So, magsunog muna tayo. Yung gamit sa pangisda. Ay, nako. Bilisan natin.
Lumakas lalo yung ulan guys, kaya bilisan natin to. Susunugin lang natin to yung hawak kong papel. Ito yung panggawa nating ano, pang-apoy. Sana masunog natin to lahat. Matagal kasi yung pagproseso nito guys kasi puputulin pa yung mga sanga-sanga, mga ma-, eh, sa personal kasi dito sa video ay maliit siya tingnan or kukunti lang yung trabaho, pero sa personal napakamarami po yan siya guys kasi kailangan paputol-putulin yung kakasya sa maki stove namin, yung ano size ng panggatong natin para ma-file ko doon sa may bubong dito sa may sampayan namin para pag matuyo na at magamit natin panggatong at magamit din natin sa ating chimney. Ano ba tawag niyan? Maki stove ang tawag dito sa Japan eh. Dito sa loob during winter gagamitin natin. So meron na tayong panggatong. Sana mag-aapoy to kasi umuulan. Ayan, unti-unting tumitila.
Lumakas siya bigla, tapos tumila naman siya. Pero yung singaw ng hangin, ang ano, singaw ng hangin ay mainit po siya guys.
Wala tayong glove. Baka may sinampay sila. So, kailangan ko mag-gloves.
Parang mukha yatang masakit sa kamay guys pag walang tibukuro, ano, gloves. Kaya dapat kukuha tayo ng gloves sa aking lagayan ng mga teka saglit guys. Ayan na, mayroon ako nakitang gloves dito sa lagay natin ng ano, ng mga gamit sa garden, pang garden. Isa lang ang nakalagay. So hanap pa tayo ng ano, da- dapat dalawa kasi masakit siya guys pag humawak. Kasi matitigas yung mga natuyong sanga at yung ano, mga dahon. At iwas din baka masugatan tayo. Ayan, dito tuyong-tuyo siya. Ilagay lang muna natin kasi sayang yung apoy o mabilis yung ano. Tumila yung ulan guys. Yan. Dito wala, hindi siya bawal talaga magsunog pag ganyan lang ka ano, yung usok. Pero pag apoy-apoy tapos ano, ay hindi pwede yun kasi yun. Yung kailangan mild lang, yung dandahan.
Hmm?
Ayan, hindi nga talaga maano, balance pag isa lang yung ating gloves guys. Kaya kukuha ako ngayon, sunugin ko muna itong mga nakaharang sa paa.
Namatay na naman yung apoy guys. Mahirap talaga pag walang walis tingting. Kasi yung walis tingting ko ay umbok na, ano, ano siya, um, yung maliit na masyado at marupok na pag nagwawalis ay nagtat napuputol.
Kaya pag ako'y umuwi ng Pinas, magdadala talaga ako dito sa Japan ng walis tambo at walis tingting. Kasi yung walis tingting na yun ay maliit pa yung aking anak, elementary pa siya. So kakalipat lang namin dito sa bahay. Yung hindi pa kami lumipat, nasa Shimimachi kami, Shimi City. Yun ay nung time na pinadala sa Pinas. Kaya mm, mahabang panahon na ginagamit ko yung walis tingting, kaya na gano'n na siya. Sobrang super liit na at marupok.
Napakahirap talaga maglinis at mag-garden guys. Kasi, pero pag namunga na yung mga pinag, ginaga, pinaggagawa mo sa iyong backyard, o makikita mo yung mga gandang resulta ng paglilinis natin ay napapawi yung pagod. Lahat ng pagod mo ay naalis sa katawan mo, ay ipapalit naman yung ano, sigla at yung ano, saya. Ay, pareho lang ba yun? <laughs> Sigla at saya. <laughs> Ay, ganyan. So, ganito talagang hilig ko guys. Simula noon. Maliit pa ako ganyan. Ang hilig ko talaga ganito. Mas gustuhin ko pa ang hindi maglakwatsa kaysa gustuhin ko pa sa loob ng bahay lang. Sa bahay lang. Kasi araw-araw na nauubos yung oras ko. Ang dami namang gagawin kasi sa loob ng bahay, di ba? Oo, hindi lang talaga ako sanay sa labas. Dahil nung kadalagahan ko ay hindi ako, ano ba tawag nun? Self-supporting kasi ako guys. Lumaki ako na lubog sa trabaho, na nagtatrabaho sa bahay-bahay ng mga kakilala or may mga amo ako. Hindi ako pwede maglakwatsa kasi may amo nga ako, sinasahuran para mag-aral. Ay, ah, hindi, sinasahuran para may matustos sa sarili ko at nagbibigay din ako sa aking mga kapatid. Kasi self-supporting nga ako guys. Simula nag-umpisa ako ng seven years old.
Seven years old ako nag-umpisa, nagtatrabaho ako. Ang una kong tinatrabaho, hindi stay out muna ako, kapitbahay namin. So hindi ako sanay sa mga labas-labas, yung naglalaro, nagpupunta sa mga kapitbahay, na mga nag, nag-ano, kwento-kwentuhan, yung mga ganyan. Ganyan yung aking kabataan, puro trabaho po guys. So kaya nasanay ako sa loob, masaya ako lang sa bahay. Mga ginagawa ko, ayun na, masasa- masaya na ako nun kaysa pupunta ako sa labas, sasama sa mga kaibigan, na barkada, napapagod po ako. Pagdating sa bahay ay yung pagod ay iba. At nung dalaga ko, O F, O F W din kasi ako. Kaya lagi akong nag-aano guys, nag, yung ano, out, nag-outing, or uh, overnight, yung mga ganun. So, mm, nagsawa na ako sa pagkadalaga, ayun, ganun. Sa mga lakwatsa, nagsawa na. Sa lahat ng mga nagsawa. Kaya ayun, andito na, ganito ang resulta ko. At yun nga, hindi ako sanay talaga guys, sa totoo lang, yan ang aking real talk sa buhay ko na seven years old pa ako ay na, na ano ko na, namulat ko na na bahay lang, bahay aral, bahay aral. Kasi, ayun nga, kung hindi ako uuwi ng bahay, marami kasi akong kapatid. Ano, yung kapatid ko, uh, marami, doremi sila eh, nagdodoremi, walang nagbabantay, walang magpapakain, kundi ako lang yung matino sa amin, eh, yung iba ay mga kapatid ko ay malakwatsa, hindi umuwi ng bahay. So, ako lang yung matino. Pag uwi ko, ayun, kailangan magluto, maglaba, kaya tapos sa umaga, isabay ko din yung pagtatrabaho sa kapitbahay, naglalabada din ako, uh, nagluluto ako sa kapitbahay, bago, bago sa aming gawain sa bahay, bago ako mag-aral. Ganon yung aking uh, rotation ng buhay ko nung kabataan ko guys. Kaya hindi ako ano, hiya, uh, hindi ako sanay sa mga lakwatsa sa ano, na, na ano na ako, nags, mas gustuhin ko pa talaga, ganyan ang ano, in short, ganyan ang, ang, ang ano ko, sa pananaw ko sa buhay. At kasi, ayan,
Nawawala yung aking stress, lalo na nandito ako sa abroad nakatira. So, twenty-four hours po ako walang kausap. Meron man akong kausap pero kamay lang ang kumikilos dahil nagre-reply ako sa mga, nagre-response ako sa mga nag-online order sa akin. Pero kadalasan talaga ay wala talaga akong kausap. twenty-four hours. At hindi ko din kailangan na may kausap. Yung normal lang. Kasi kung may kausap ka, nandun yung nag-umpisa yung, naranasan ko kasi yung nag-umpisa yung inggit, uh, away, hiraman ng pera. So yun yung mag, yun yung mag-umpisa ng away, na kasi hindi siya magbayad, pag siningil mo, ganyan. Ay, nasa palad ko kasi lapitin ako sa mga ganyang klaseng tao, kaya ako, yun, ako na lang umiiwas. Kasi hindi lang isa o dalawa, limang tao ang naranasan ko, halos lahat. So, ang nakilala kong tao ay hmm, mabilang lang yung matino. O, sa ganito kong edad, forty-five, ang naano ko lang na tao na matino sa buhay ko ay, na nakilala ko ay ano lang, tatlo or dalawa. Yung totoong tao, yung totoong, hin, bihira, ano, except lang yun sa mga customer ko kasi hindi ko naman sila totally na uh, kaibigan talaga. Nakilala ko lang sila sa online. Nakilala nila ako dahil sinesearch nila ako kasi bibili sila ng food na hindi yun sila ni. Yung mga nakaraan kong mga kakilala, kababata, yung mga ganyan, relatives, uh, eh, relatives, hindi ako lapitin sa relatives kasi yun nga, sabi ko sa inyo, wala ako sa aming sariling bahay. Uh, nasa kaiba akong bahay kasi nag-aaral nga ako. Sabihin ko sa'yo, nagsi-self-supporting nga talaga ako. Para sa sarili ko, para din sa aking pamilya. Kaya pag nagsahod ako, bayad sa school, bayad bigay sa pamilya, ganun. Kasi, ayun nga, yung buhay ko, lumaki ako sa magulong pamilya kasi, ganun. So, yun yun ang real talk. So, hindi ko na sasabihin sa inyong lahat. Basta, ayun yan, kaya ganito yung aking rotation ng buhay ko. Hindi ako sanay sa mga labas, mga barkada. Pag pumunta sa bahay, okay lang. Yung mga kaibigan ko, kakain o ganyan, o sige go. Bihira lang ako sumasama sa mga taong nag nagyayaya sa akin dahil sobrang busy ko din, guys. Alam nyo na, anak ko lang at ako, wala nang iba. So kung pupunta pa ako sa labas, yun ang iniisip ko lagi. Positive ako lagi eh.
Or nauuna yung isip ko, baka ako, ako'y maano sa labas, paano na lang yung anak ko, o kahit naman yung wala akong asawa, pero nirerespeto ko, kailangan yung mga ang binigay niya dito sa akin ay at alagaan, linisan, para hindi walang masabi yung kapitbahay, walang masabi yung mga surrounding sa ano, mga, kasi 'di ba, hindi naman pwede na namuhay tayo diyan, ganyan na lang, may mga obligasyon. Bawat galaw natin may mga ano yun. Kaya, ayan siya guys. Ayan, mahaba na yung aking kwento. <laughs> Malapit na nating tapusin to guys. Hindi na naman natin matatapos-tapos tong ating gawain. So ilang weeks na to, magkakaroon <laughs> tayo nito ng uh, kasi tinatiming ko, kagaya ngayon guys, wala siyang hangin. So nakikita nyo walang masyadong hangin, di ba? Yan, nakikita nyo ang aking saging. Sira-sira yung dahon ng saging ko dahil sa sobrang lakas ng hangin, kaya hindi ko matuloy-tuloy itong trabaho na to dito, pagsusunog ng aking mga dahon na na, na natuyo. At araw-araw, halos araw-araw, itinatiming ko yung ulan. Ngayon maganda, kanina nakita nyo may ulan, di ba? Pero hindi siya natuloy. Kunti lang. Kaya ngayon naman uminit. Nakikita nyo may init, may kulimlim na naman. Ganun siya guys. <laughs> Kaya ngayon talaga, ang totoo niyan, ang sakit na sa balat, mainit talaga siya. Uminit siya bigla, galing kanina. So ilang oras tayo? Dalawang oras na tayo dito. Uminit na siya kasi mag-aalas dose na siya kasi. Kaya, um, ato, kunti na lang tatapusin na natin. Sa sunod na naman kung kailan tayo umpis, ano, ipagpatuloy itong ating gagawin kasi baka bukas ay ulan or may schedule kami sa labas ng aking anak kasi. So hanggang bukas uli. Thank you for watching guys at sa mga pakikinig sa aking mga kwento. Diyan.